Hello mga kapatid! Of course, November one po ngayon kaya tatalakayin po natin kung ano yung nakalagay na holiday sa mga kalendaryo natin. Ang All Saints Day po ay pinasimula ng Roman Catholic Church bilang tugon sa pagan practices para sa mga patay. Marami po ang nagpupunta sa mga sementeryo dito sa Pilipinas sa panahon na yan, Katoliko man po o hindi. Yung araw po na yan ay actually dedicated sa mga canonized saints ng Roman Catholicism. Yan po yung mga saints na dinadasalan nila liban sa Diyos. Pero kung titingnan po natin ang Bible, sino ba ang mga saints? Pag-usapan po natin ang tungkol sa pagiging saint ayon sa Biblia in five minutes. Hindi po ako sang-ayon sa konsepto ng Roman Catholicism sa celebration ng All Saints Day. Para po sa mga Katolikong hindi nakakaalam, no? Kung nabaptize kayo sa Roman Catholicism, considered po kayong saint, pero wala akong nabasang malinaw sa teachings nila kung ano yung nature ng sainthood na ito, kung nawawala ba ito o hindi, at paano ito nababawi kung nawawala siya. Yung mas kilala po nating mga Pilipino, Katoliko man o hindi, ay kapag sinabing saint ng mga Katoliko, ito po yung mga namatay at nasa langit na. And bago pag-aralan ng authorities ng Roman Catholics kung dapat kang maging saint, kailangan patay ka na for at least five years. Pag pumasa ka sa proseso, saint ka na as declared by the Roman Catholic Church. Pwede ka nang dasalan ng mga Katoliko. Hindi ko po tatalakayin dito yung tungkol sa pananalangin sa kanila. Ang titingnan po natin sa video na ito ay ang sinasabi ng Bible tungkol sa pagiging saint. Parehas po ba ang definition ng saint sa Catholicism at saint sa Bible? Tingnan po natin. I-check nyo po kung patay itong mga pinaggamitan ng term ng saint sa mga verses na babanggitin ko. Gusto ko rin pong makita nyo na walang malinaw na distinction sa pagitan ng saint sa Bible liban sa positional at practical aspect nito na ipapaliwanag ko po sa inyo mamaya. So tingnan po natin yung mga verses. Sa Acts nine verse thirteen, ginamit po ito para sa Christians sa Jerusalem. Sa Acts nine verse thirty-two, para naman po sa Christians na nakatira sa Lida. Sa Acts twenty-six verse ten, para po ito sa mga nahuli ni Pablo na Christians sa Jerusalem sa kwento niya. Sa Ephesians four verse twelve, para po ito sa mga Christians na kailangang ma-equip for the ministry. Obviously, buhay pa po sila dahil kailangan nilang paglingkuran yung existing church sa, sa earth. Sa Revelations fourteen verse twelve, para po sa mga Christians na buhay habang binabasa ang sulat ni John. Tapos pag pumunta po tayo sa Romans fifteen verses twenty-five to thirty-one, three times pong ginamit ni Paul ang saints para sa mga believers na tatanggap ng ayuda o relief mula sa Gentile churches. Makikita din po natin yan sa Second Corinthians eight verse four.
In fact, isa po ito sa paboritong tawag ni Paul sa mga believers. Kung babasahin niyo po, yung mga letters niya sa mga Romans, yung two letters niya sa Corinthians, tapos yung Ephesians, Philippians, and Colossians, inaddress niya po sila sa simula ng letter niya as saints. Hindi po tumatanggap ng letter yung physically dead na believer. And wag niyo po itong palalampasin. Very important po ito. Yung Corinthian church members, tinawag niya pong saints kahit na may problem sila pagdating sa morality at doktrina. Halos lahat po ng mga verses na ginamit ang salitang saints sa Bible ay para sa mga buhay physically. Okay, hindi po natin dinideny na yung mga believers na namatay na ay nasa piling na ng Panginoon. Pero hindi po sila kasama sa isipan ng New Testament writers nung gamitin nila sa letters nila yung salitang saints. Actually, ang tanging verse nga po na kinoconnect yung saints sa mga namatay ay dun sa Matthew twenty-seven verse fifty-two. In connection po ito dun sa muling pagkabuhay ni Kristo. At yung mga ito po ay nabuhay pa. So ano po ba ang ibig sabihin ng saint? Pag sinabi pong saint sa Bible, set apart ka, inihiwalay ka ng Diyos for His purposes. Sa Tagalog, pinabanal, ginawang banal, or simply banal. May dalawang side po ang pagiging saint sa mga verses sa Bible. Ang isa po ay positional o totoo kahit ano pa ang spiritual condition mo. Ang Corinthians po ay tinawag na saints kahit nakikitaan sila ng mga problem sa morality and theology. Ang isa naman po ay practical o dapat makita sa buhay ng isang believer. Inuutusan po ang mga Kristiyano na maging banal. May mga verses po na magpapakita sa atin itong practical sense na, ng pagiging saint, gaya po sa Romans sixteen verse two. Sabi po ni Paul doon, nung kinokomment niya si Phoebe, so that you may welcome her in the Lord in a way worthy of the saints. Sa Tagalog, gaya ng nararapat gawin ng mga pinabanal. Yung isa pa po sa Ephesians five verse three, ang sabi po, but among you there must not be either sexual immorality, impurity of any kind, or greed, as these are not fitting for the saints. Hindi daw po bagay sa mga banal o santo. So mga kapatid, ayon sa scriptures, lahat ng sumampalataya sa Panginoong Jesus ay mga saints, mature ka man sa faith o hindi. At lahat po ng believers ay inuutusan ng Bible na pangatawanan o isabuhay ang pagiging saint. Hindi niyo po kailangang mamatay muna bago matawag na santo ayon sa Bible. Iba po ang definition ng saint ng Roman Catholicism sa pagkakagamit nito sa salita ng Diyos. Kung may thoughts po kayo tungkol sa pagiging saint, welcome na welcome po kayo mag-comment tungkol dito. At dyan po nagtatapos ang five-minute Friday. Pagpalain po kayo ng Panginoon at huwag kalimutang maging pagpapala sa iba.
Subscribe for more content.